Magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Santa Catalina Matanda, San Ildefonso, Bulacan. Na kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa kanyang nasasakupan na si Inagalang Punong Barangay, Kapitan Felix Apolinario. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okey naman po.
Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ah, sa ngayon po stable naman po, wala naman pong mga problemang dumarating. Ah, ibig sabihin, eh, tao naman po kasi dito, eh, maginhawa ng mga pakisamahan, eh. Kaya okey naman po, wala pong problema dito.
Okay. Ah, Kap, may tanong ko lang po regarding po sa katahimikan, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ay, sa ngayon po, eh, okey na po. Kaya nga lang po ang naging problema nga lang po dati no'n, yung po bang naging shooting incident na dalawa. Yun lang naman po ang naging, ah, problema.
Mm.
Pero sa mga panahon po na 'to, okey naman po.
Okay, so okay.
Tahimik.
So bukod sa matahimik ang ating barangay, Kap, kumusta naman po regarding din po sa kalinisan ng ating barangay?
Ay, dito naman po, eh, okey naman po sa kalinisan naman po kasi po 'yan ang isa naming pinatutupad. Yung kalinisan ng barangay. Kaya nga po kami nagkakaroon ng clean up drive tuwing Sabado. Yun po ang kuwan namin pagka Sabado, yung clean up drive.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, ah, may tanong ko lang po, ano po ang mga batas na pinapatupad mo dito lalo po sa katahimikan at sa kalinisan para po manatili ang maayos at kapayapaan ng ating barangay?
Eh, tulad nga po nun sa mga sa peace and order, yung pong curfew.
Mm.
Tsaka po itong, ah, ayun pong bawal magtapon ng basura para yung paligid po, eh, malinis.
Mm.
Tsaka po yung maingay na tambutso.
Mm.
At saka po itong, ah, ano pa ba ito na 'to, yung sa sound system. Kasi kung minsan nagkakaproblema po rito, pero hindi naman po problemang malaki. Yung po bang pagka merong nag-iinuman, eh, yung videoke halos lumalampas ng ten. Kasi po ang kuwan namin, ten ang umpisa ng aming kuwan sa sound system.
Curfew. Okay po, yung pag-curfew natin.
Opo, opo. Yun lang naman po nagiging, pero naayos naman po, wala naman pong nagiging problema.
Okay. Kap, ah, may tanong ko lang po, regarding po sa ilang buwan niyo pong pagsiservisyo, ano na po ba ang ating natugunan o naipapa- naipapatupad na na accomplishment dito sa ating barangay?
Ay, katulad nga po nito, yung sa may barangay hall po na 'to, yung canopy.
Mm.
At saka po yung sa solar, tsaka po sa open canal. Yun pa lang po ang naikukuwan kong accomplishment sa loob po ng aking panunungkulan. Tsaka ongoing pa yung mga street light. Ah, iniintay ko lang yung mga tubo para mai-assemble namin at nang mailagay na sa nasasakupan namin.
Okay. Kap, dito naman po tayo as a punong barangay o bilang ating ah, nangungunang termino sa ating pagkapunong barangay. So ano naman po ang ating mga pinapangarap ang karagdagan sa pag-unlad ng barangay natin?
Ang priority ko nga sana kung ako masusunod, eh, yung farm to market road kasi kailangan kailangan dito sa barangay namin yan.
Kasi doon sa gawi doon sa bandang ah, ilog na yon, halos sa uh, puro agricultural land. Eh, pangit po daan para po kasi kung magkakaroon ng concreting o yung farm to market road, ginhawa po ang magsasaka namin sa paghahango ng kanilang mga produktong inaani.
Okay. So, ang priority niyo po, Kap, ay mapagawa ang mga daan natin.
Opo.
Ah, Kapitan Felix, baka po meron po kayong uh, panawagan, Kap, sa ating matataas na ahensya para matugunan po ang inyo pong uh, pinapangarap dito sa ating nasasakupan.
Eh ako po, kung halimbawa nakikinig sila at napapakinggan nila ako, sana po yung mga barangay ah, captain na kagaya ko, yung punong barangay, eh matulungan nila, lalo-lalo na sa madaling panahon kasi ang hangad lang naman namin mga punong barangay eh, makapaglingkod ng maayos sa aming sasakupan. At yung inaasahan nila na kaya namin, eh sana suportahan nila kami sa abot din ng kanilang makakaya.
Wow, okay. Ah, ganito na lang, Kap, ah, mensahe na lang po o panawagan sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ipatuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa ating nasasakupan.
Ah, dito naman sa mga kabarangay ko, ang hiling ko lang sa kanila, kasi siyempre merong hindi natin masasabi ang tao eh, may kanya-kanyang ugali.
Opo.
Sana isipin muna nila kung makasampung beses bago nila gawin kasi sabi ko nga, yung pagsisisi nasa huli. Pag-isipan mo lang muna mabuti bago nila gawin. At bagay, halos naman lahat po naman ng kabarangay ko dito eh, kilala naman namin ako. Pero meron po talagang kuminsan eh, luma, eh kangay kumakabyos, hindi po nawawala yun kasi oh, sa luwang din po nung nasasakupan namin. Kasi po ang, ang kung po dito parang nasa mga two thousand plus eh. Yung pong aming uh, botante.
Mga botante.
Opo.
Okay.
At sana sa proyekto ko makiisa din sila para tuloy-tuloy ang pag-unlad at pag-asenso ng barangay namin. Yung lahilin ko sa kanila.
Okay. So, mensahe nyo rin po, Kap, lalo po sa inyong mga kapwang nagsiservisyo dito sa ating uh, barangay at uh, sa inyong mga sisipag na mga barangay worker o sa ating mga voluntary.
At doon naman sa mga barang, sa aking mga tanod, aking nagpapasalamat sa kanila buo ang kanilang suporta.
Mm-hmm.
Ay, kahit na ho sila nahihirapan, basta po ay ka nga yung tawag ng tungkulin. Kahit po hating gabi yan, basta tinawagan, ginising mo, uma-action po yan. Tsaka po sa aking mga mother leader, tsaka sa B H W. Ako po yung nagpapasalamat sa kanila at yung, yung suporta po nila sa akin ay buong buo. Ganon din naman po ako sa kanila kung ano po yung kailangan nila at suporta ko, buong buo ko rin po ibibigay sa kanila.
Sa inyong kasangguni naman, Kap, sa inyong mga kagawad.
Uh, sa akin pong mga kasangguni, kagaya nga po nasabi ko, wala naman po akong problema. Kasi nga po, ang naging kwan po namin, uh, ang eleksyon isang araw lang. Kaya ako, totoo yung sinabi na nararanasan ko. Uh, hindi sila nagbabangayan pagka nagsesesyon, hindi sila yung eh, kami, eh, naka, una-una sila ng uh, Kasi po ang nangyayari nung nakaraang upo na upo ko sa konsyal, ah, kanya-kanya po ng pasok ng agenda, eh, yung proyekto eh.
Mm. Mm. Opo.
Eh dito po hindi naman, kumbaga sa kuwan eh, sila una-una. Pagkatapos ng isa at meron papasok yung isa, nag, kumbaga sa kanila, nagbibigayan sila. Kaya ako po nagpapasalamat din sa kanila.
Mm.
Hindi nila pinairal yung politika, kung hindi ang hangad nila makapaglingkod lang sa ating mga kabarangay. Ah, maraming salamat sa kanila.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Santa Catalina Matanda, San Ildefonso, Bulacan. Ayan po mga kaparehas, nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
<laughs>